Alright, oh, you know, so isang City Bajaj Boxer 150 po ang dinala sa atin. So sobrang ingay, mga idol, makalaksing, malagitik. So hindi makatakbo. Okay, so overhaul natin, mga idol. So narinig nyo, mga idol, napakaingay. Okay, so update ha, ito yung Bajaj Boxer 150. Ito yung sobrang ingay, mga idol. Ayan po. So ngayon, rebore siya. So isa pang maingay yan. Okay, so paparebore natin. Timing chain. So papakita ko lahat ng papalitan mamaya. Joke lang po, 150. <laughs> Boxer 150. Ayan po, mga lodi. Okay. O, Boxer 150. Pakita ko. Ito yung napakaingay. Okay, so pinarinig lang sa atin ni Idol to, Sir Idol. So maingay, oh. Okay, so ngayon, binigyan natin siya ng listahan. O siya na po yung naghanap ng pyesa, mga lodi, mga idol. Ayan po. So isa mga listahan natin, o, so nabili niya. Ayan nga, ito yung mga, so dito, timing chain, pares po na chain guide. Okay, ito yung isa. Tapos po, clutch damper, tensioner. Alright. Ngayon, dahil ito, piston flapping na siya, piston slap. So, pa-rebore rin, okay? So, may dala na rin na piston kit si Idol. Ito po. Alright, so Makoto brand nakuha niya. Ngayon po, na-rebore na siya. Pinarebore na natin kay Boss Del Flores. Oh. Napakaganda po, mga idol. Oh. Okay, so sukatin natin ang piston. Oh, pakihawak, okay? So, tingnan niyo, mga lodi, napakaswabe na po ng piston. Yun, oh. Swabe, oh. Okay. Swak na swak, oh. Okay, sige. Kung mapapansin nyo, medyo mas, ano siya ng konti, mas matigas pumasok. Okay, sige. Kasi bakit ganon? Pinasikip natin ng konti to kasi iwas flapping o slap. Kasi ang kapangitan ng piston ng mga boxer o mga City Bajaj, 125, 150, bakit yung slap sila kasi medyo maliit yan. Okay, so walang buntot, medyo nagpa-flap siyang ganyan. Okay, sumasayaw-sayaw. So kailangan i-rebore to yung medyo masikip siya ng konti. Yun, oh? Alright. So ngayon, pang malakasan natin clutch lining. Ayan po.
Wow.
Clutch lining na napaka-smooth. Tumitingala, ah, dumadamba. Okay. Okay. Dadalhin ditong motor parang pagong, pagkatapos magawa parang kabayo na. Alright. Okay, alright. Okay, alright. Ayan po, so tanggalin na natin tong lumang chain guide, mga idol, oh. Nauka na po. Malalim na compare sa bago. Okay. So lagay na natin, oh. Okay, so City Boxer, ah. Bajaj Boxer, okay. So, ay si Delyong. Puro TMX lang yan ang alam gawin, hindi po. <laughs> Alright. So, okay, so na-assemble na natin po yung piston, piston ring. Alright. Okay, so sunod na po tong tension, timing chain, no? Original, oh. Pagkasarap naman, oh.
So ngayon, paano bang timing ng boxer? Ayan po. So kung mapapansin nyo, letter T, ayan po. Okay, yun, no? Letter T, may guide dyan, ayan po. So magkatapat yan. So pagka nakatapat na yan, matik yan, naka-top dead center na yan o TDC. Okay, so lagay na natin ng black. Okay, pero bago yun, lagay muna natin to ang magneto, mga idol. Okay, so nasinta na rin natin yung barbula, mga idol, oh. Yun, oh. So lapat na lapat na, mga lodi. Oh, lagay na natin itong cam sprocket. Kung mapapansin nyo, may guide dyan, mga idol. Ayan po, side by side. Naka-pattern dito sa side niya. Letter T, top, ayan po. So, saan ba nakatapat yan? Ayun. Yan yung guhit. Okay, so nakatap tayo sa may magneto. Yung guhit kanina, letter T tapos top. So, ito naman po, ayan. Alright. So, lagay ko na. Alright, mga idol, oh, ayan po. So, ayan na, napesto na yung cam sprocket, letter T. Tapos po, yun yung marking, okay? So, nakatapat na sa magneto. So, nakatapat na dito. So, ibig sabihin, ito po ang tamang timing. Alright! Alright, oh. So, para 100% ang balik alindog ng tunog ng motor ni Idol. So, pinalitan na natin ng timing chain, chain guide, okay. So, sabay na rin po natin itong tensioner. Alright. Paglagay nito, dun mo hugutin tong pin. Dun lalabas yung titititi niya. Alright. Alright, oh, ngayon mga idol, so pwede na po natin i-release. Kung mapapansin nyo, may konting play pa yung timing chain. Ayan. Alright. So ngayon, pag hinila natin to, pipitik yung chain. Pag re-release, tensioner, didi niya yung tensioner, tapos didi niya yung timing chain. Oh, bunutin natin. Yun, oh. Alright, so pumitik mga idol. Ayan po, napakaganda, no? Wala nang alog yung timing chain. Alright. So 100% tahimik na to. Okay, ngayon, pwede mo pang masigpitan to ng tensioner. So ikutin lang yung screw dito na maliit. So ang pag-ikot dito, counterclockwise. Ayan po. So ramdaman nyo lang, ramdam lang yung saktong hindi masyadong tigas kasi ingay naman yung timing chain at mahirapan sa minor. Okay, so sakto lang po. Alright. Alright, oh, tapos na mga idol. Una po ang makina, so sampa na natin sa chassis. Itong makina ng Boxer. Boxer City Bajaj 150. Alright. Okay po, so sa wakas po, after 2,000 years later, mapapandar na natin. Okay, so check na natin kung maganda na ba yung andar. Okay, so tanggalin mo na yung langis dito. Okay po, baka matapon yung langis. So start na natin. Ito talagang 1,000 kick to eh. Sir, ay tayo, nakachoke na pala.
Aroy. Okay, so natatapon ng langis. Lagay na natin valve cover. So, konting hocus-pocus, mga idol, start natin ulit. Subukan start. Ano? Start. You know, after 5,000 years, umandar. Humingal tayo doon. <laughs> You know? Sige po, mamaya tingnan natin. Hindi po. You know? Sir, ang andar po pala talaga nito, yung parang naububusan siya ng gasolina, no? Okay po, ayan na. So, sa wakas po, so kahit anong gawin namin, talagang mahirap i-start, mga idol. So, ang problema po niya, karburador, ayan. So, kung bakit mahirap start, wala tayong mahanap na karburador ng pang-boxer. Okay, no?
Sarado na sila, sarado.
Oh, sarado na. Oras na po kasi, alas 10 na. So, ang nilagay na lang natin pang 155, mga idol. Ayun, oh. Okay? So, start na natin, mga idol.
Converted.
Oh, converted po, yun, oh. TMX 155 carburetor, mga idol, oh. Stock manifold. Okay, so gumawa lang tayo ng adapter, ayan po, para i-adapt niya. Alright, so testingin na natin. Uy, wanglik, oh. <laughs> Wanglik, oh. Revolusyon natin. Tingnan natin, mga idol, kung compatible. Maganda yung minor, so dapat to mabangis din. You know? Alright, so walang palya, mga idol. Alright, so napakabangis. Bombahin natin. Bomba Beat by Delyung Works kung kaya niya. Okay. So, kaya niyang sabayin, mga idol. So, ibig kong sabihin, compatible to. Okay, so road test natin kung dumadamba na ba. So, road test na natin, mga idol. Tingnan po natin kung dumadamba.
Oh, one click kaya ulit.
Oh, one click na to, idol. Oh. <laughs> One click.
Compatible siya.
Aba, compatible yung
125 pala yung kanina. 125.
Peace. Oh.
Grabe lang, pero pataptapan.
Oo.
Binibidyo niya. Nandito yung vlog niya, yung naka-sidecar ko. Baka pala.
Malakas, bomba.
Tama, tama.
Alright.
Tingnan ko, iko ko na mamaya.
Oh. Oh, bagong rebore yan ha, pinatalon natin. So baka may iyak niyan. <laughs> Bombilya lang po. Opo, bombilya lang po. Yun oh. Tingnan yung tunog, mga idol oh. Napakaganda, mga lodi oh.
Okay talaga si Boss Delio.
Yun oh.
Specialista.
Yun oh. Okay. Bumalik po sa original na tunog ng boxer.
Pero mo,
Ayun oh.
Kawasaki, ginaya niya.
<laughs>
Sabi nila, te, pang TMX lang siya.
Yun oh. Ang sabi nila, sir, pang TMX lang.
Pang TMX lang.
Pero?
Pati Barako, Kawasaki.
Oh, ano? Oh, yun oh. Alright.
Okay. Okay.
Masasabi, sir, gawang Team Delyung Works. Masasabi po.
Okay yan, si Delyung Works.
Yun oh. Alright. Okay po, so boxer. 150 ah. Balik alindog, successful. Kinonvert ng carburetor na 155, pinarebore natin, timing chain lahat, kinondisyon, no? Yun, oh. Alright. Oh, ganda pa po ng minor. Dati 1,000 click to, ngayon one click na lang.
Napagod kami kasi Pagod kami kasi
<laughs> Oh. Oh. So ngayon, Boxer 150 po, balik alindog, maganda ng start, maganda na tunog, dumadamba. Alright.